Hi! Good morning po sa inyong lahat. Welcome back po sa aming channel. Tingnan nyo yung aking sili o siling labuyo. Yun, sobrang taba niya. Ayan. Tapos yung aking atang lagi na buhay. Ayan o. Ang ganda ng tubo ng aking siling labuyo. Alas 5:30 ng umaga dito sa Pilipinas. Tapos, nagluluto ako ng sampurado. Ayan. Yung ano to, yung kanin ito kagabi, sinaing ko sa, ano, sa kaserola. Na ano siya, na sunog yung ilalim, pero hindi pa siya luto. Kaya nilagyan ko na lang ng tubig ngayon para makain siya. Tapos lalagyan ko siya ng tatlong tablea. Ayan o. Yung purong kakao ito para hindi malasa yung sunog. Hinugasan ko siya, pero meron pa nga yung itim-itim na lumulutang. Ang dami kasing bahaw kagabi. Nagpahabol ako ng isang takal, sinaing ko. Kaya, ano ka na ito, sinaing ko sa kaserola. Hindi pa siya kumukulo, sunog na yung ilalim kasi malakas yung apoy. Ayan, aking sampuraduhin. Ayan na, kumulo na. Tingnan natin. Ayan, oh. Kulay chocolate na. Ayan, di pa siya natunaw, oh. Pero malambot na. Tama lang yung tatlo. Talagang maano siya. Maraming, ano to, tablea. Masarap ito na ating champurado. Kahit hindi siya malagkit, masarap siya. Kasi yung kanin namin, malambot ito. Hindi siya yung matigas. Ayan, tapos sa kabila, naglalaga ako ng kalabasa para sa mga alaga kong aso. Ayan, at saka yung ano natin panahon ngayon, siguro medyo makulimlim ngayon. At ito na nga yung ating sampurado. Tingnan natin, lagyan na natin siya ng asukal. Kasi malambot na siya. Ayan, oh. Konting luto pa. Pag lumapot siya, ayan na yan.
Ayan, luto na siya, malapot na siya. Ayan, oh. Kasi pag lumamig ito, mas lalapot pa ito. Ayan, oh. Papatayin ko na. Kain na ako kasi kailangan maaga ako dahil sa pinapagawa namin doon sa Banana Hills. Kailangan andun ako kasi medyo mabagal sila pag wala ako doon. Kaya kailangan tutukan ko, magpapakain ako sa aso. Doon ako magluluto ng pananghalian para matutukan ko sila. At ito na yung ating sampurado. Champurado na yung sinaing ko kagabi na medyo nasunog dahil sa kasirola ko. Siya sinaing. Di pa yun kumukulo. Naamoy ko na na nasusunog kaya hinalo ko siya. Kaya nagkulay medyo brown yung ating kanin. Tapos, di na nakain. Di na kasi sana ako magsasaing kagabi kasi maraming bahaw. Kaso naisip ko baka kulangin kaya nagsaing ako. Ang sarap talaga ng champurado pag ang nilagay mo yung tabliya. Yung tabliya talaga, purong tabliya, yung galing sa kakao. Mas maganda yung tabliya na galing probinsya kasi puro talaga siya. Pag kumain ako nito, gusto ko sana may tinapay, sliced bread. Ang sliced bread namin nandun sa ref kasi pag dito nilagay sa lamisa, nilalanggam. May mga langgam kasi dito. Kaya <clears throat> natatamad na ako bumaba dahil ang oras ngayon ay alas 6:20 na. Kumain na ako kasi para pagkatapos nito magpapakain ako ng aso. Tapos pagkatapos magpakain ng aso, pakalinis doon, uwi ako dito para maligo. Pagkaligo ko, pupunta na ako sa Banana Hills. Doon gusto ko tutukan yung mga gumagawa doon kasi pang-apat na araw na sila pero parang hindi ako masyado, ano yun, sa ginagawa nila kasi parang sobrang bagal. Alam ko na mahirap kasi mataas, syempre yung buhay pa rin nila ang ating, ano, yung ating iniisip. Pero kasi nakita ko kahapon parang yung isang mason lang ang kumikilos, kaya gusto ko tutukan ngayon. Doon na lang ako magluto ng pananghalian. Tapos pagkaluto, pag alas 12 na, dadalhin ko na lang dito sa shop. Pasaingin ko na lang si Rhea. Si Rhea na magsaing. Ako na lang ang magluluto ng pananghalian. Yung pananghalian lang naman namin, yung ito, oh, tingnan nyo. Yung nasobra sa Kalabasa, gataan ko ito. Tapos magprito ako ng isda. Ayan, kain na tayo para makakilos na tayo. Kasi ang mahal ng bayad ng mason, tapos ganun ba. Ang bayad kasi ng mason namin ay 800, tapos ang labor namin ay 600. Tapos libre pa yung merienda. Kaya titingnan ko hanggang bukas yung gawa nila. Pag hindi pa rin sila makalipat doon, magpapalit ako ng gagawa. Ganun yun. Kasi hindi pwede yung ganyan na sobrang bagal. Mauubos yung pera natin sa pambayad lang sa kanila. Libre na merienda, tapos 800, tapos medyo mabagal pag wala ako doon. Parang nagkikwentuhan lang yata sila. Kaya kailangan andun ako toto. Kaya ngayon tigilan ko na rin ang kwento para makarating ako doon ng alas 8 ng umaga. Ayan, nakita nyo meron akong dalawang kamote. Nilaga ko yan nung mga 3 days ago na. Tapos nilagay ko lang sa ref. Parang medyo hilaw-hilaw pa siya. Medyo matigas ang gitna. Kaya pinakuluan ko ulit ngayon. Yan ang kakainin ko. Tapos, andito tayo sa Banana Hills dahil nagpapagawa tayo. Kung nakikita nyo, pinagtatakpan ko yung ating upuan kasi sobrang maalikabok siya dahil sa semento. Ayan. Naghakot kasi kanina ng semento. Nung nilapag dito, nagkakalat ang semento. Ayan. Sila yung naghahakot ng buhangin dahil naubos na yung buhangin namin. Nag-order naman ako ng isang elf na 2 cubic. At ito na yung ating pritong isda. Ito yung magiging pananghalian namin. Ito yung kalabasa na gagataan ko. Tapos hahaluan ko siya ng malunggay. At saka ito yung gata natin. Ang ihalo ko dito yung prito na lang. Kukuha ko ng isa dyan. Kumakain ako ng kamote. Tapos, ano yung niyog. Ganon sa amin noon sa probinsya. At ito na yung ating gulay na kalabasa at saka malunggay. Tingnan nyo yung sahig. Ayan. Yan ang mahirap. Ayos naman. Linis pagkatapos.
At ito na yung aming pinapagawa. Medyo malapit na matapos dito. Kumakain din ng oras yung paglipat-lipat ng ating tungtungan. Ayan, nasa baba na kami, gumawa sila ng kahoy para tungtungan nila. Tapos, bukas tapos na ito. Ililipat na yan sa likod.